Mag-live sa ta kadali, guys, kay wa man tay i-upload ani. Alas 8:30 naman diay. Maayong gabii sa tanan. Welcome to PRECY VLOG. Welcome to my channel, guys. Ug nia na pud ta diri sa atong silingan nga naay piso net kay mag dinhi ra man ko tig wifi. Dinhi ra ta maglingkod-lingkod, guys. Yan, pasok na kayo, guys. Akong buhok ko pag ini napuwas ba. Ato sa ni puwas-puwason kay aron mauga-uga before ta makatulog.
Katong nagsigma na.
Maayong gabii sa tanan. Sa tanan akong subscriber, maayong gabii.
Di ako na.
Yeah.
Wala ka pa mga buto.
Live live sa ta kadali, guys, kay wala man tay pang-upload karon. So mag-live lang sa ta.
Ako ang pagipalit ko tres.
Kapoy nang di tagpakabuhat og video, guys.
Wala ko. Wala.
So wa tay i-upload. Nayetrik.
Why?
Nala. Akong taignon pang pahinayan iyang music nawa man.
Bigyan mo ko ng
Pasok na kayo, pasok na kayo. Lamok, guys. Nabiligan lamok diri, guys. Balhin tag kapilya, guys, kini sounds man. Pahinay kuno to. Na hinay kuno gamay loy imo kuan. Oh, ngihi. Hello sa zero viewers, maayong gabie. <laughs> Katawas gogoy. Zero viewers. Ha?
YouTube.
YouTube. Tanawa gani.
Sa
Di ba day? Ah. Naka YouTube day kay?
Ako ako.
Ha?
Ako account.
Ato ba tande?
Guys.
Hindi kailangan mo ko no.
Hmm?
Kailangan mo Play Store.
Picture?
Play Store ba Play Store.
Ah, Play Store.
Kailangan daw Play Store.
Yan.
Presi.
Ito.
Ano po na? Presi.
Ha?
Imo nga ba?
Siya man nga kuan nga di mo ko pakakita dani kulinga.
<laughs> Ako rin.
Turuhan na imo kuan sa keyboard nimo kun di unta paklaro na ah.
Preci.
P R E C Y.
P C Y. Big letter kan.
P R E.
C Y.
Space dayon.
Space vlog.
B L O G. V nga vine kanang V nga vine.
Ano?
Shit. Mana?
Nana?
Ano ba na? Kita kita.
Kita na mo?
Naman
Naman de? Di lagi makita dani dangan ni nagtan-aw. Ah, nana. Wala kaayo. Hello sa one viewer dyan. Magandang gabi. Palayo. <laughs> Tugtog lang ta sa tong kamot kay wa man tayo ikasulti. Shout out diha Patrick. <laughs> Hello sa two viewers dyan. Magandang gabi. Maraming salamat sa pagpasok ng aking live. Comment lang kayo, guys. Paki-like lang dyan, guys. Maayong gabi sa tanan. Gabi na sa inyo, guys. Gabi na sa amo. Naa na ko diri sa among silingan nga naay wifi, guys. Dinhi na pud ko nagpa-wifi. Kaya wala man tay i-upload kay man ta naka-video kay nga akong cellphone gihulaman sa akong mga estudyante. Karon pagabi naka hawid og cellphone ang tag-iya sa cellphone.
Na, wa ta naka-video ganina adlawan. Wa man sad tay videohon. So mag-live live lang sa ta, guys. Kumusta kayo? Magandang gabi. Maraming salamat sa pagpasok. <laughs> Bisyoso kay si Gogoy bay. Diwal diwal diyo. Nandre si Gogoy, guys, oh, mag-abay-abay aron apil daw siya makuha. Sige, awhag.
Sila.
Ni tao?
Sila. Uy, basin ko na sa manok ba? Apil na sa base.
Pero someday yun, daddy nimo mag-harvest otro.
Mo?
Wala sila niingon. Shout out sa iyo, one viewer, si Patrick. Shout out sa iyo, Patrick. Mag-comment ka naman, Patrick. Taga saan po kayo?
Hindi lagi siya ka-comment.
<laughs> Dili siya maka-comment.
Ma. Hmm.
<laughs>
Paalot ko, ma.
Ugma na sa Domingo. Oh, way klase ugma da.
Oh.
Nalog.
Lan.
Ayaw, Sabado ra.
Pati mo paganda.
Ugma na lang paalot.
Ayaw, Sabado. Hindi ako kagamit cellphone.
Mag-unsa ta ugma, unsa to sudanon ugma sa gabi, kuya. Advance kayo ba maghuna-huna na unsa sudanon ugma sa gabi para magka-video. Hello sa two viewers.
Kasi,
Magandang gabi. Hmm? Zero viewers. Thank you for coming, guys. Nanay mo mama diha dat?
Ha?
Nanay mo mama diha?
Ah.
Nagbaklay ra siya pag-uli?
Mm.
Oh, gyapon na mo manong lab, ay mga kulablab kay tulad ni kuan. Trimuro.
Mga nagbuwa.
Mm. Ug pakauli. Dat ipa kuan na to ang meron ako sa tubig dat.
Ah, karay kay mama to. Wala pa man si Bill.
I-chat. Dugay lagi ag bilang tubig da.
Wala gid. Uwi ko ako kadawat og bill gid.
I-chat ra dayon dat.
Ah.
Tulog naman ta, guys, oy. Mura ta buhat na ni Konkon sa buhok kay wa tay lingaw. Sa lapiro na to ni.
Ha? Wala. Wala.
Diyan na goy.
Pini.
Ba man? Aw. Nyaman.
Wala man dire.
Naguli na? Di pinin? Tuto sa ubos si Ramnan siguro.
Muta, muta, saan mo?
Hmm?
Muta, muta.
Pagkatulog na to ko.
Ma.
Pagkatulog na.
Hagaw ko mo.
Uso ra ba ubo karon? Mag-inom kag daghan ka tubig.
Sige.
Tubig gid goy daghanon nimo pag-inom.
Sige, may isang kita ba na?
Unsa nag cheer di mo?
Wala. Kanta-kanta.
Okay. Unsa man sa inyong gikanta?
Basta. Upuan, multo, di sasayangin ang oras.
To.
Putot. Upo ko.
Magandang gabi, guys.
Di pa ko ang makadig sinaw.
Sinaw ni ako kay dako man. Maugtang gamay man ay maugtang. Nawa dugay pa kasabot da kay gamay man maugtang.
Ma, paliti ko sa antipara ma di kanang antipara bitaw ma kanang di bitaw itom ang kuan ma sa amin kanang puti ba.
Antay.
Ang kanang di pangtigwang katong palit si Manong ba.
Anti-radiation di mo pangtigulang. Pangprotekta man na sa kuan.
Ayaw lang may grado.
Dili man ang degrado.
Dili.
Anti-radiation gani ba kanang pangkuan sa anti-rad ba? Magamit ka cellphone o magtaod ka dadto. Hello sa mga viewers, magandang gabi. Salamat sa pagpasok.
Ang gali.
Salamat sa panonood ng aking live.
Dagan.
Ipiyo ng karton bi.
Ma, at ito pila to.
Nani ra ko kay hayag.
Dagan lamok. Ma, antay ba ito? Pila to.
Ito daw may kapilya, guys.
Tagpila to ma.
Ano pa layloy diha? Natulog na diha?
Ma, tagpila to.
Hmm?
Tagpila.
Umot lang kabalo. Wala man diha mabaligya ato.
Ay, asa na dapat may baligya ba?
Ano to sa laing tindahan.
Unta, madayon ko ang gilingon ko kukoy.
Hello, Mel TV.
Ma,
Magandang gabi.
Mag-September.
Puyo diha. Ayaw pag taka-takag kuan na ng dili na imo.
Balo mo kog motor. Ma.
Tato ta sa kwanta. Dalang stand. Punta kami sa kapilya, guys. Gusto ni Gogoy doon sa kapilya. Daan muna kami sa madilim na daanan.
Ma. Mag-September. Mag-September ko ano ba? Mag-September 7. Chatid mo si Kokoy. Ha? Para makuan ba? Sige, pila kay. Hey! Pila kay padala sa ako. <laughs>
<laughs> Excited siya, guys. Magandang gabi, guys.
Ago.
Thank you for watching, guys.
Kuanan din ko niya sa 500 mo. Uy!
Maoy. <laughs> Excited si Gogoy, guys, sa iyang birthday. Basin daw padalaan siya sa iyang Uncle Kokoy.
Yes, excited na ako.
Gabi ba?
Naa na pod mi diri Senyor Santo Niño. Oh, si Dory po. Senyor San Roque pala. Kamot mas bulad. Ah. Kamot kay bulad, guys.
Ito kung ginagawa ba?
Unsa man? Mel Vlogs. Mel TV. Ako na siyang dumduman, guys. Kay wala na ako siya naadto kagabi eh. Kay apurado lang ning isa akong kauban, guys. Ang kauban nga panghulama sa cellphone. Nang wa na ko nakaadto kagabi eh. Ano, hinay ra man ni tingog atong cellphone. Hello sa one viewer dyan. Magandang gabi. Maraming salamat.
Excited
Shout out sa iyo, one viewer.
Excited na ko. Sa birthday.
Excited na kasi mo birthday ko may handa.
Spaghetti.
Kitulgo naman ko, guys, eh.
Tulog na. Ayaw pala sa cellphone.